Kapag namatay ang isang tao, ang kanyang katawang lupa ay mapupunta sa libingan. Pero, saan naman mapupunta ang kanyang espiritu? Mga kapatid, bago tayo magsimula sa talakayang ito, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-update po kayo sa mga videos na gagawin ko. Maraming salamat po. Ang sabi ng iba, ang espiritu ng taong namatay ay mapupunta sa langit. Yung iba naman ay pagmasama ang ugali ng taong namatay ay mapupunta sa impyerno. Mga kapatid, alamin natin kung saan talaga mapupunta ang espiritu ng taong namatay na. Balikan natin ang istorya ng buhay ni Jesus nung siya ay namatay at muling nabuhay pagkatapos ng tatlong araw. Saan ba nagpunta ang espiritu ng Panginoon? Nung namatay siya sa loob ng tatlong araw. Ang sabi nila, nagpunta si Jesus sa langit. Totoo ba ito? Sa John chapter twenty verse seventeen, nagpakita si Jesus kay Mary Magdalene at ganito ang kanyang sinabi.
Jesus saith unto her, Touch me not, for I am not yet ascended to my Father. But go to my brethren and say unto them, I ascend unto my Father and your Father, and to my God and your God.
Ibig sabihin, hindi pa siya nakapunta sa langit o sa ating Diyos Ama? Kung ganun, saan nagpunta ang espiritu ni Jesus? Nung namatay siya sa loob ng tatlong araw. Basahin natin sa First Peter chapter three verses eighteen to twenty.
For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit, by which also he went and preached unto the spirits in prison, which sometime were disobedient, when once the long-suffering of God waited in the days of Noah, while the ark was a-preparing, wherein few, that is, eight souls were saved by water.
Meaning nagpunta si Jesus sa spirit world. Nasaan ba ang spirit world?
Nasa bandang langit ba siya? Actually, ang spirit world ay nandito lang sa lupa, hindi siya malayo sa atin. Kaya yung mga mahal natin sa buhay na namayapa na ay malapit lang sila sa atin, hindi lang natin sila nakikita, at hindi rin nila tayo nakikita dahil nasa ibang dimension lang sila. Kaya nga, may pagkakataon na minsan ay nagpapakita sila sa atin, as long as na pinayagan sila ng Panginoon na magpakita o dumalaw sila sa atin. Ang spirit world ay nahahati sa dalawang parte o bahagi. Ang isa ay tinatawag na spirit paradise, at yung isa naman ay tinatawag na spirit prison. Ang mga spirits na nasa paradise sila yung mga taong mabubuti, nakatanggap ng gospel ni Hesukristo at baptism ordinances dito sa lupa bago sila namatay, at yung ibang spirit naman na nasa spirit prison ay sila yung mga taong namatay na naging masama, hindi nakatanggap ng gospel ni Hesukristo at baptism ordinances nung nabubuhay pa sila sa ibabaw ng lupa. Sa paradise, si Jesus ay nag-organize siya doon ng missionary work, nagtawag at nagtalaga siya ng mga spirits upang gawin niyang misyonaryo para turuan ng gospel ang mga spirits na nasa spirit prison. At sa First Peter chapter four verse six,
For for this cause was the gospel preached also to them that are dead, that they might be judged according to men in the flesh, but live according to God in the Spirit.
kapag tinanggap na nila ang gospel ni Hesukristo, at naisagawa na rin ang baptism ordinances nila sa loob ng templo ng Diyos, sila ay makakapasok na sa loob ng Spirit Paradise. Ang Spirit Paradise ay bahagi ng daigdig ng mga espiritu kung saan naghihintay sa pagkabuhay na mag-uli ng mabubuting espiritu na umalis sa buhay na ito. Ito ay isang kondisyon ng kaligayahan, kapahingaan at kapayapaan. Masaya at masarap mananahan sa Spirit Paradise dahil makakasama mo doon ang mga mabubuting espiritu at maging ang pamilya mong namayapa na ay pwede mo silang makasama kapag natanggap na nila ang gospel at baptism ordinances na isinasagawa sa loob ng templo ng Diyos. Samantala, ang Spirit Prison, ang mga espiritong nandoon ay ang mga espiritong masasama at hindi pa nakatanggap ng gospel ni Hesukristo. Hindi maganda ang kalagayan nila doon sa Spirit Prison dahil puno ito ng pagtatangis at pighati ng mga spiritu. Ang Spirit Paradise at Spirit Prison ay may malaki at malalim na puwang o agwat na namamagitan at humahadlang sa dalawang lugar na nabanggit. Kaya, hindi pwedeng pumunta ang mga spirits na nasa Spirit Prison papunta sa Spirit Paradise. Kung maaalala niyo yung kwento ni Lazarus at ng isang mayaman na pareho silang namatay at nagkita sila sa kabilang buhay. Ang mayaman ay napapunta sa Spirit Prison, samantalang si Lazarus na pulubi ay kasama ni Abraham sa Spirit Paradise. Na mababasa natin sa Luke chapter sixteen verses nineteen to thirty-one.
Ngayon, alam mo na kung saan mapupunta ang espiritu ng taong namatay na. Naway, patuloy tayong manalangin at manampalataya sa Diyos. Lagi tayong sumunod sa kautusan ng Panginoon, maging mabuting tao tayo, at patuloy nating mahalin ang ating pamilya at ang ating kapwa. Maraming salamat sa inyong lahat mga kapatid sa oras na nilaan nyo sa panonood ng video na ito. God bless you all.